Anong uunahin mo? Trabaho o passion? Alin ang uunahin kung gutom na ang tiyan? Gutom ka na nga, batas pa ang puso mo. Worth it pa ba to? Sabi nila, trabaho muna. Kasi di mo naman pwedeng pambayad ng kuryente ang pangarap mo, di ba? Pero sa katatrabaho, baka makalimutan mo na yung taong dating may gana, may ngiti, may sigla sa buhay. Sarap nga ng sahod, oo. Pero lasang abo naman pagising mo, ayaw mo na. Yung alarm clock mo parang paalala na lang na huy, utang na loob. Magpanggap kang okay ka. Hindi mali ang mangarap, kaibigan. Mali lang pagtakot kang ipaglaban to. Baka nga natuto ka ng magtrabaho pero hanggang ngayon hindi mo pa rin trabaho ang gusto mo. Pwede naman pagsabayin, di ba? Kumuha ka ng trabaho tapos yung sahod gamitin mo pang simula. Puhunan, pangdagdag lakas. Para sa araw na hindi mo na kailangan magpanggap. Kaya tanong lang, real talk lang, kaibigan. Pera ba talaga ang sukatan ng tagumpay kung bawat kita mo, unti-unti namang nauubos ang loob mo? Walang buhay. Okay pa ba yon?